Pumipigil sa karapatan mo. Yung mga taong kahit alam nila na tama, pero pipigilan ka nilang magsalita o lumaban. Pwede silang kasamahan sa trabaho na hindi ka sinusuportahan kahit alam nila na mali yung ginagawa nila. O pwedeng kamag-anak, pamilya, ayaw kang magreklamo kahit naaapi ka na. Halimbawa, sasabihin sa'yo na manahimik ka na lang kahit malinaw na may mali sa sitwasyon. Di ba? Kahit na alam nila na mali yung sitwasyon sa kabila, pero gusto nilang pagtakpan. Kaya mas gusto nila, pipiliin nila na kakalabanin ka kaysa magsalita o i-confront yung sa kabilang side. Kaya ang gusto nila, kahit tama ka, gusto nila manahimik ka kahit karapatan mo. 'Di ba? Nakakawala ng respeto yung ganong mga tao. Akala nila sila na yung tama, pero hindi nila alam sila pala yung mali. Kayo guys, nakaranas na ba kayo ng ganyan? Ako, naranasan ko na. Bina-blackmail pa nga ako eh. Pero ngayon hindi na pwedeng mangyari. Dahil natuto akong lumaban. Natuto akong i-priority yung sarili ko. Kaya kung anong sasabihin ko, sasabihin ko. Kung ano yung desisyon ko, gagawin ko. Pagdating ng panahon, pagdating ng oras, sa akin din babalik eh. So ako lang ang magsasuffer. Kaya ikaw, kailangan mo magsalita. You have to stand for yourself. Huwag kang makinig sa iba. Kung alam mong mali sila, tama ka, ipaglaban mo kung ano yung alam mo na tama. Dahil walang ibang tao na ipaglalaban ka, kundi ikaw lang at yung sarili mo. Always protect yourself, choose yourself, and support yourself.